What's up mga karepa at mga kababayan, no? Napakarami ngayon nagrarally, kaliwat kanan hanggang doon sa Luzon, Visayas at Mindanao, merong mga nagrarally, no? Pero yan ba talaga ang makakasagot sa problema ng korupsyon sa ating bayan? Yan ba talaga yung solusyon? Sapagkat para sa akin, no, mauulit at mauulit at mauulit ang korupsyon, itigil man nila ngayon yan, meron pa ring matutukso dyan. Dahil ang tukso, kalakip na ng buhay natin yan. Kahit anong gawin mong mabuti, kapag ka nilapit ka sa tukso, pwede kang matukso dyan, lalo na yan pera. Di ba? Pera, bibigyan ka ng pera. Di ba babayaran ka? Ganyan yan. Kaya hanggat hindi nila ginagawa ng batas yan, na death penalty para sa mga korap, hindi yan matitigil. Hanggang habang panahon na yan. No? Hanggat walang death penalty para sa mga korap, walang magtitino dyan. No? Hanggat walang nagsusulong yan na mga grupo, mga grupo ang binabanggit ko dito, hindi isa lang. Mga grupo, hanggat walang grupong magsusulong yan at walang susuporta doon sa isusulong na yan, kasi marami diyang kurap. No? Marami diyang kurap. Talagang ang korupsyon, kapag ka hindi na nabigyan ng tamang aksyon, mauulit at mauulit. Lalo na yung sinasabi ko nga na death penalty lang sa mga kurap na opisyalis ng gobyerno ang makakapigil dyan na ubusin, pagsamantalahan yung kaban ng bayan. So yan lang ang isang solusyon dyan, death penalty sa mga kurap, sapagkat kailangan yan eh. Alam nyo kung bakit? Hindi ba kapag ka nauubos ang pera, kinurap ang pera, napakaraming tao ang nagsasuffer. Iilan ang yumayaman, iilan lang yung gumaganda yung buhay. Pero yung mga nasa baba, lalong lumulubog. Di ba? Dahil nga, imbis na makatulong sa kanila, di ba? Pwede namang yung kinurap nila, pwedeng ibigay na subsidy. Di ba? Para sa mga makatulong sa mga mamamayang Pilipino, no? Subsidy sa bigas, subsidy sa kuryente, no? Katulad nung pandemic, kaya namang ibigay eh. Di ba? Kaya naman palang ibigay yun eh. Yung 8,000 kada pamilyang Pilipino, di ba? Kaya na kaya naman eh. So kahit yun man lang sana maibsan ang bigat ng pagdadala ng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. So ano nangyari, di ba? Kinukurakot lang. Di ba? Nung panahon ni Digong, kaya naman eh. Dalawang beses pa nga eh. 16,000 yun. Di ba? So, ngayon, nga.
So hangga't walang death penalty para sa mga korap na opisyalis ng gobyerno, hindi magbabago ang takbo ng bansa natin. Paulit-ulit lang tayo, no, nakukurapin ng mga korap.